Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngayon, mga kapatid, konting kaalaman. Alam niyo po ba na sa buwan ng Ramadan ay mayroong gawain na kung saan ay napakalaki ng gantimpala ng sino mang makapagsasagawa nito? At ang ilan dito ay ang pagsasagawa po ng Umrah sa buwan ng Ramadan. Subhanallah, napakalaki po ng gantimpala ng taong isinagawa niya ang Umrah sa buwan ng Ramadan. Alam niyo po ba ano ang gantimpala nito? Ang gantimpala nito ay para kang nagsagawa ng Hajj. Subhanallah. Ang gantimpala niya ay para kang nag-Hajj. Sa ibang salaysay ng hadith, para kang nag-Hajj kasama ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hindi ka lang nagsagawa ng Hajj, kundi para kang nagsagawa ng Hajj na nakasama mo ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ganun kalaki ang gantimpala ng sino mang nagsagawa ng Umrah sa buwan ng Ramadan. Kasi biruin mo ba naman, nagfa-fasting ka, tapos isasagawa mo yung Umrah habang ikaw ay nag-aayuno sa pinakabanal na buwan sa buong taon, pinakamainam na buwan sa lahat ng buwan, ang Ramadan. Sa hadith na ma rawahul Bukhari wa Muslim, an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala, naisalaysay ni Ibn Abbas, kalugdan nawa sila ng Allah, ng kanyang ama, kanyang sinabi, qala Rasul sallallahu alaihi wasallam limra'atin minal ansar, sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa isang babae mula sa mga Ansar, ay, ang Ansar kasi mga taga Madina. Sila kasi yung tumulong sa mga taga Makkah lumikas sa kanila. Ma mana'aki an tahujji ma'ana? Ano ang nagpumipigil sa iyo na magsagawa ng Hajj kasama namin, ikaw, sister? Qalat, sagot ni sister, lam yakun lana illa nadihan. Sabi niya, mahirapan kami maglakbay kasi wala kaming masakyan kundi dalawang kamilyo lamang. Fahajja abu waladiha, naghajj yung tatay ng anak niya, wa ibnuha, at ang kanyang anak, ala nadihin, gamit ang isang kamilyo. So, naghajj sila, ginamit nila yung isang kamilyo sa pagsasagawa ng Hajj. Wa taraka lana nadihan, at nag-iwan siya sa amin ng isang kamilyo, nandihu alayhi, ginagamit namin sa pagdidilig ng aming mga pananim. So, mahirapan kami maglakbay, si Ya Rasulullah, papunta sa Makkah. So dito, sabi niya, wa taraka lana nadihan nandihu alayhi al-ard. So, ang naiwan sa amin na kamilyo, sabi niya, ginagamit namin sa sasakahan, sa pagdidilig ng mga pananim. Qala, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, fa idha jaa Ramadan fa'tamiri. Pag dumating ang buwan ng Ramadan, mag-umrah ka. Sabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pag Ramadan, mag-umrah ka. Fa inna umratan fihi ta'dilu hajjah. Dahil pag nag-umrah ka sa buwan ng Ramadan, ay katumbas ang gantimpala nito na para kang nag-hajj. Ang laki ng gantimpala, masha Allah. Wa fi riwayati Muslim, o li Muslim, sa ibang salaysay ni Imam Muslim, Ta'dilu hajjatan ma'i. Para kang nag-hajj kasama ko. So, pangkalahatan. Ang hadith na ito ay pangkalahatan. Al-ibratu bi umumil lafz la bi khusus as-sabab. So pangkalahatan, lahat ng mag-umrah sa buwan ng Ramadan ay ang gantimpala niya parang nag-hajj o para siya nag-hajj kasama ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya hiling natin sa Allah, naway pagkaloob sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala na makapag-umrah tayo sa buwan ng Ramadan, kasi ganito po kalaki ang gantimpala niya sa pagsasagawa ng Umrah sa buwan ng Ramadan. Ipagkaloob nawa sa atin ng Allah ang ganitong pagkakataon at padaliin nawa sa atin ito ng Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma amin. So, yan lang po konting kaalaman. Wallahu a'lam. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.